Ikukulong na raw ng China ang mga dayuhang papasok sa kanilang umanong teritoryo sa South China Sea. Pero ang Philippine Coast Guard hindi raw magpapadala sa pananakot na yan ng China. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Mukhang ayaw nang maulit ng China ang anumang civilian convoy sa West Philippine Sea dahil sa bagong patakaran na ipatutupad nila simula sa Hunyo. Base sa nilabas na artikulo ng Hong Kong-based newspaper na South China Morning Post, aarestuhin na raw ng China Coast Guard ang sinumang dayuhan na manghihimasok sa kanilang teritoryo sa South China Sea kahit walang paglilitis. Pwede raw nilang ikulong ang mga trespasser ng hanggang anim na pung araw. Ang bagong regulasyon na yan, kinumpirma na rin ng Chinese Embassy dito sa Maynila. Pero Chinese version pa lang ng dokumento ang nakuha ng News five dahil wala pang English version na nilalabas ang embahada. Matagal nang pinawalang bisa ng twenty sixteen arbitral ruling ang nine dash line claim ng China na halos sakupin ang buong South China Sea pati ang exclusive economic zone ng Pilipinas kung nasaan ang Scarborough Shoal. Kaya ayon sa Philippine Coast Guard, malinaw na iligal ang bagong patakaran ng China.
The mere fact that they claim full sovereignty over uh, our own exclusive economic zone at ang gina-justify lang naman nila is yung imaginary nine dash line nila.
Tingin ng P C G, nananakot lang ang China. Malabo raw kasing manghuli ng mga dayuhan ang China Coast Guard dahil siguradong papalag ang international community, partikular ang mga claimant sa South China Sea.
Definitely, it's not just the Philippines that will be affected um, on this kind of domestic law na ginawa nila. Uh, what about the Vietnamese, the Malaysian, the Indonesian, no?
Dagdag pa ng Coast Guard, mukhang Pilipinas ang punterya ng bagong domestic law ng China para takutin ang mga sibilyan at pigilan silang sumali sa mga civilian convoy sa West Philippine Sea at para hindi na ito maulit pa. Suma total, umabot sa sampung Coast Guard vessel ang pinadala ng China sa Scarborough para lang harangin ang convoy kahapon. Overkill daw ito, sabi ng P C G, lalo't puro mangingisda lang naman ang sumama.
Ibig sabihin, they were really paranoid, no? Uh, and convinced dun sa sarili nilang kasinungalingan na etong um, Filipino fishing boats na pinadala natin dito ay sanctioned ng national government and we're going to uh, stir up more trouble in the Bajo, in Bajo de Masinloc.
Sa kabila nito, itinuturing pa ring matagumpay ng P C G ang biyahe ng grupo dahil naipamahagi sa mga mangingisda sa Panatag ang bitbit nilang ayuda. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.